Sa lahat ng ating mga viewers, bagong mga subscribers, para sa inyo po ito. Good morning mga Chuki na naman! Good morning sa inyong lahat, sang mansulok ng daigdig mga Chuki. Okay? And for today's video, i-share ko na naman sa inyo yung aking uh, paboritong uh, inumin na kape ngayong araw na to. Ito ay tinatawag kong strawberry latte. So alam ko yung iba dito hindi pa nakakatikim talaga ng strawberry latte. So kung gusto ninyong uh, malaman kung paano ginagawa itong strawberry latte na to, or if you are a coffee lover kumbaga din, itry mo din itong uh, strawberry latte. Ay nako, malamang ulit-ulitin mo. At pag sinabi mo sa barista, one strawberry, strawberry latte, baka magulat sabihin sa'yo, ha? Baka sabihin sa'yo, wala kami nun sa menu. Pero sabihin mo lang sa kanya, bigyan ka lang ng one shot of strawberry syrup, and then one shot of espresso, and then yung uh, milk na, yung mainit na milk ang ilalagay niya, yun na yun. Pero ganito ang tamang paggawa. So watch my vlog. So Chuki, meron ako ditong uh, shot ito. Okay. Maglalagay lang tayo ng fifteen milliliters, fifteen milliliters ng strawberry syrup. Okay. So ito yung ating strawberry syrup. Then ipupour lang natin sa ating glass. Kunin lang natin yung ating uh, portable uh, filter. Make sure lang natin na i-stamp lang natin siya. Ang tawag dito is uh, coffee stamper. Ayan. Make sure lang na malinis. And then ilalagay natin dito sa ating group head. Pagkatapos ilalagay natin yung ating uh, strawberry. Press natin itong one shot. Ayan. Antayin natin yung ating uh, espresso machine ay mag-release. Ayan mga Chuki, pag nagustuhan mo yung aking video for today's vlog, please don't forget to click subscribe, like, and share. So ayan Chuki, pag natapos na, tanggalin na natin ito.
Pagkatapos, binawasan ko yung pressure kasi masyadong malakas. Gagamit tayo ng malamig na gatas. Of course, dapat malamig yung gatas na gagamitin natin. Ibalik nyo agad pagkatapos. I-shoot natin, ganyan lang siya. Ito yung controller. Ikot lang natin siyang pakaliwa, dahan-dahan. So usually sa unang uh, sa five to ten seconds masyadong maingay pa siya kasi uh, malamig pa yung gatas. Pero once na malamig na siya, kapag mainit na yung gatas natin, unti-unti na siyang uh, bumababa yung ingay ng ating pag-steam. So yan mga chuki, kinokontrol ko yung controller. Kung makikita ninyo, gumagalaw yung aking kamay ito, pero dahan-dahan lang siya. Ayan, ibababa nyo na siya. Pag ganyan na siya nakadami yung foam, pwede nyo nang tanggalin. Pero usually, pinapasok lang itong tip lang niya, hanggang dyan lang siya o hanggang dyan lang. Okay? Bawasan nyo ng hangin uli. And then nilalagay na natin sa ating kape. So yun ito na chuki, hindi na tayo mag-art. Kasi nga, latte lang naman to. So pag mag-art kayo, konti lang, ganyan. So ito na yung ating latte strawberry. Okay mga chuki. Ngayon, pag nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share.